Mula sa kasarinlan ng Pilipinas sa Espanya noong 1898, nagkaroon ng 17 pangulo ang bansa, mula kay General Emilio Aguinaldo hanggang sa kasalukuyang pangulo na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ang videong ito ay naglalaman ng mga kontribusyon at tagumpay ng bawat pangulo habang sila ay nakaluklok sa pwesto. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Jose P. Laurel. Si Jose P. Laurel ay isa sa mga kontrobersyal na personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas. Bilang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas noong panahon ng Hapon, maraming kritisismo ang kanyang natanggap dahil sa pagsasabing isa siyang traidor. Tila ba't ang kanyang pagtanggap ng tungkulin sa pamahalaan ng Hapon ay isang hakbang para sa sariling kapakanan kaysa sa interes ng bayan. Ang kanyang amnestiya noong 1948 ay nagbigay daan sa kanya na muling maging bahagi ng politika sa bansa. Sa kanyang pagkapangulo, idineklara niya ang batas militar at giyera laban sa Estados Unidos noong 1944. Isa rin sa kanyang mga nagawa ay ang pagtatatag ng Lyceum of the Philippines, isang kilalang paaralan sa bansa. Nagtagumpay si Laurel sa pagiging Pangulo ng Pilipinas noong unang bahagi ng 1960. Ang kanyang administrasyon ay may mga hakbang na naglalayong ayusin ang ekonomiya ng bansa at makipag-ugnayan sa pandaigdigang komunidad tulad ng pagiging kasapi ng International Monetary Fund or IMF. Bukod dito, si Jose P. Laurel ay kilala rin sa pag-aayos ng Philippine National Bank at sa kanyang papel sa pagtataguyod ng kalayaan ng Pilipinas matapos ang pananakop ng mga Hapon. Bagamat maraming kontrobersya ang bumabalot sa kanyang kasaysayan, hindi maitatangging may mga positibong kontribusyon ng dating Pangulo sa bansa. Manuel Roxas. Sa panahon naman ni Manuel Roxas bilang Pangulo, ay sinagawa niya ang mga mahalagang hakbang upang mapaayos ang kalagayan ng Pilipinas matapos ang pangalawang digmaang pandaigdig. Isinulong niya ang pagpasa ng Philippine Rehabilitation Act, isang batas na naglalaman ng mga hakbang para sa rehabilitasyon at pagbangon ng bansa mula sa pinsalang dulot ng giyera. Kasabay nito, isinabatas din ang Philippine Trade Act na naglalayong pagtuunan ng kalakalan at ekonomiya ng bansa sa pag-angkat at pag-export ng kalakal at serbisyo sa iba't ibang mga bansa. Sa loob ng kanyang termino, naging pangunahing layunin ni Roxas ang pagsasaayos ng pamahalaan. Ipinatupad niya ang mga reforma at pinalakas ang mga institusyon upang mapanatili ang matibay na pundasyon ng gobyerno. Bilang unang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas, sinimulan niya ang pagtahak sa landas ng kasarinlan mula sa Estados Unidos noong Hulyo 4, 1946. Sa larangan ng patakaran sa panlabas na relasyon, ipinakilala ni Roxas ang malayang patakaran ng Pilipinas at itinaguyod ang pangangailangan ng bansa sa internasyonal na komunidad.
Hindi rin nakaligtaan ni Roxas ang pagtataguyod ng karapatang pantao at pagpapatupad ng demokratikong prinsipyo sa kanyang pamumuno. Sa kabuuan, ang liderato ni Manuel Roxas ay naglalayong mapanumbalik ang kaayusan at pag-unlad ng Pilipinas matapos ang traumang dulot ng digmaang pandaigdig, at ito ay naipakita sa pamamagitan ng kanyang mahalagang hakbang at reporma. Elpidio Quirino. Si Elpidio Quirino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1948 matapos ang pagkamatay ni Roxas. Siya ay aktibong nakilahok sa kilusang gerilya laban sa mga Hukbalahap o Hukbong Bayan noon, at sa kanyang termino, ipinatupad niya ang mga mahalagang reporma kabilang ang pagtatatag ng Social Security Commission na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa kapakanan ng mga mamamayan. Upang labanan ang graft at corruption, itinatag ang Integrity Board na nagpapakita ng layunin ng administrasyon na maging transparent. Bukod dito, noong 1948 ay nailipat ang kabisera ng Pilipinas sa lungsod ng Quezon, isang mahalagang pagbabago sa administrasyon sa ilalim ni Quirino. Ang mga hakbang na ito ay naglalarawan ng epekto at kahalagahan ng panunungkulan ni Pangulong Elpidio Quirino sa aspeto ng seguridad, kapakanan at pamahalaan. Ramon Magsaysay. Bilang ikapitong Pangulo ng Pilipinas, si Ramon Magsaysay ay tanyag sa kanyang pagiging President of the Masses noong kanyang termino mula 1953 hanggang 1957. Siya ay naging kilala sa pagbubukas ng pintuan sa mga mamamayan upang makalapit sa kanya ng direkta. Isinulong ni Magsaysay ang konsepto ng People's Government, kung saan binigyan niya ang mga Pilipino ng pagkakataong ipahayag ang kanilang mga pangangailangan at pagdurusa. Isa sa kanyang mahalagang nagawa ay ang pagtataguyod ng malinis at tapat na pamahalaan, kung saan ipinatupad niya ang mga reporma sa militar, pulisya at iba't ibang sektor ng gobyerno. Ang kanyang simpleng pamumuhay ay pagtataguyod ng integridad at naging inspirasyon sa sambayanan. At hanggang sa ngayon, ang kanyang liderato at kabutihan ay tinuturing ng mga katangiang hinahanap ng mga Pilipino sa isang leader o pangulo. Carlos P. Garcia. Nahalal sa pagkapangulo si Carlos P. Garcia noong 1957 at pumalit kay Pangulong Magsaysay. Kilala ang kanyang administrasyon sa Filipino First Policy or Pilipino Muna na nagbibigay prioridad sa mga negosyong Pilipino kaysa sa dayuhang mamumuhunan. Layunin nitong palakasin ang ekonomiya sa pamamagitan ng pagsuporta sa lokal na negosyo. Dagdag dito ay pinatupad niya ang austerity program na nakatuon sa kalakalan at komersyo ng mga Pilipino. Layon nito ang maayos na pamamahala at pagpapalago ng ekonomiya. Sa kabila ng mga hamon, nag-iwan ng malalim na marka ang pamumuno ni Garcia sa Pilipinas na nagbukas ng landas para sa mga patakaran sa ekonomiya at nagtaguyod ng mga damdaming pambansa sa pamamagitan ng Filipino First Policy.
Diosdado Macapagal. Si Diosdado Macapagal ay isang kilalang abogado at guro na naging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bilang ika-14 na Pangulo ng bansa, isa siyang tagapagtatag ng unang batas sa reformang agraryo na nagtatakda ng pagbili ng pribadong lupain para sa pamamahagi sa mga walang lupa. Isinapubliko rin niya ang Philippine peso sa currency exchange market na nagdulot ng mga mahalagang pagbabago sa ekonomiya. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, idineklara ang Hunyo 12, 1898 bilang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas at nilagdaan ng batas na nagtatatag ng minimum wage. Ang kanyang mga hakbang ay nagpapakita ng kanyang layunin na mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan at itaguyod ang ekonomiyang pambansa. Ferdinand Marcos Sr. Si Ferdinand Edralin Marcos ay sinilang sa Sarrat, Ilocos Norte at isang abogado na nagsilbing Senate President ng Pilipinas ng 3 taon bago naging pangulo ng bansa sa loob ng mahabang panahon o 21 years. Siya ay kilala sa pagdeklara ng batas militar noong Setyembre 22, 1972. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, lumaki ang pwersa ng militar at sandatahang lakas ng bansa. Umangat din ng apat na beses ang Gross National Product or GNP ng Pilipinas na nagpapakita ng pag-unlad sa ekonomiya. Subalit pagdating ng 1986, ang Pilipinas ay naging isa sa may pinakamalaking may utang na bansa sa Asia. Sa kabila nito, naglaan si Marcos ng malaking pondo para sa iba't ibang proyektong imprastruktura, kabilang ang mga paaralan, mga kalsada, tulay at ospital na mas marami pa kaysa sa mga naipatayo ng mga naunang pangulo kung pinagsama-sama.